mga kaswertres welcome sa swerte swertres mayang hapon karon ang ato uh, ang late afternoon uh, mid afternoon edition no? mid afternoon edition o uh, welcome pag usab no? sa ato ang uh, facebook pay fades page nga Swerti Swertres og sa ato ang uh, youtube channel, welcome nga uh, Swerti Swertres Japan og uh, ako nagtamyo sa mga uh, atong mga subscribers, no? sila si Kurt Bagawisan si Richelle Ann Condino, si Amalia E.A.O si uh, Janelle Olita, si Langga De Sherdo, si Elisa Jean Botal, si Melo Jean Lumbay. Shout out sa tanan, o sa atong mga reactors, mga commenters, mga likers. No, sa Facebook, sa atong YouTube wala pa mingaw pa kayo wala gi comment no ah... Uh, gamay pa kay atong view liman ka 8 ah, uh, subscribers pa lang ta nya ah uh, uh, ah eh, di siguro po nagatanaw kay kontento na sa Facebook ah uh, so kilang okay ah, uh, salamat lang kaayo gyapon sa inyong pagtangkilik walay problema na kung di pa panahon nga inyong Kamu maka-subscribe maka uh, like sa akong YouTube kay diri diri pambo sa Facebook ko lang hangyo nga kung namoy time please uh, atupon mo sa YouTube channel nato sa Swerte Swertres uh, Oga uh, og subscribe didto like hit the notification bell og share ipalapnag sa ato ang mga uh, sa ato ang mga followers sa mga non-followers subscribers and non subscribers nga maabot aning uh, uh, broadcast no nga uh, mag subscribe no mag magview uh, mag view nga channel kay kani channel magpadaog yun sa inyo ha. Kung ah, uh, hilig mo sa swertres, no? Hilig mo mag ah, uh, mag uh, kuan mag play og numbers o mo'y at tuan ano, sa swertes swertres kay kada semana manager magpadaog ta. Actually, five wins na ta karong semana no ang akong promise sa inyo is magpadawag kong at least upat ka wins so until yesterday uh, until now so far nanatay 5 wins no Napadawag na ta mo og kalima nya napay karong karon karong gabi og ug ugma no na pabasin uh, maka magampo ta nga maka na uh, hit paginta Uh, nga karon maka hit na punta no, makahit uh, maka hit na punta karon. So review ta sa ato ang ah uh, ah uh, review ta sa ato ang kwan sa ato ang uh, result ganiha sa 10:30 AM sa Steel Northcote 160 Unya karon pong hapon ang atong result 183. Atong result rong hapon 183. so Ah, uh, ako maghatag na pod og uh, number sa inyo ha, para inyong ipaglaban karong 5 PM no. Ah, uh, I hope boga uh, magampo ta nga kini muhit muhit og uh, maka-straight karong hapon ah uh, basin ra ano og itugot sa mga gahom nga uh, kining atong number nga ihatag karon mga makahita makadaog ta testingin ninyo no testingin ninyo basin ra okay so uh, usa lang gyapon ang akong ihatag karon no dili lang ko maghatag og dagan Anyway, usaraman ang mong gawas. na no? Kay Murag, dili kayo ang mga probable so sarap siya so karon ang akong ihatag is two five eight tarbol ah two five eight tarbol so two five eight tarbol ah akong ihatag sa inyo ha karon oga, ah, uh, So thank you kaayo no thank you kaayo sa inyong hang pag bet ana paglaban ato na karong 5 pm So ah uh, kana lang og, uh, uh, thank you kaayo og um, uh, palihog like share comment og uh, hit the notification bell sa atong YouTube uh, sa atong YouTube channel Oksa sa uh, Facebook page. Bye!